Nagpicture tayo.
Kahit sakayan. Sakay ni Diona na.
Tatang. Tetching mong tultak ano kayo migay ko.
Ang ganda pala ng view dito. Apaw, ang kalkalugong tayong hinala tayo.
Gina, Krista mi.
<laughs> Dapat chinilas ko maganda. Kuya. <laughs> Hi, Dion! Lai!
Oh, Krista mi.
So, mamamasyal muna tayo. Dito tayo sa Hilagang Silangan ng Pilipinas, Palaui Island. Dion! Hi, Dion!
Hi, Dion. Dion.
On the way na tayo to Palaui Island. At uh, doon, makikita natin yung Cape Engaño. Naging uh, kuta ng mga mandirigma noong panahon ng World War Two, nineteen thirty-nine.
Ayun o, natatanaw na natin yung Cape Engaño Lighthouse. So napansin natin habang nagbibiyahe, may mga maliliit pala dito na ano, na mga isla-isla din. Ayan o, liliit na pulo. So, para sa akin, ang the best month na pagpasyal dito is month of May. Ayan, yung tag-araw para makukuha mo yung view na maganda. At saka hindi malakas ang alon pag uh, kalmado ang panahon. Pag ano, Jason na naulaw sa <laughs>
Starfish tatay ah. Tatay at makasakit tayo.
May pagkain ba rito?
Ha?
May pagkain?
Ewan.
Baka mamaya, <laughs> pasma tayo dito.
Kaya nga.
<laughs>
Yay!
Dito na lang.
First time ko mat nakadanon dito. Palaui. Puro gayam ti darap dito.
Yawid na ka naman ni Kristo dati isa isawat ka nga ko.
Ano, ano?
Puro. Ayan, nakarating na kami ng Palaui Island.
Kuya, kaya mo kaya. Ah, maulaw.
Maulaw?
Tatal. Hindi, hindi ka muna pwedeng maligo na eh, nabasa.
Saglit lang, saglit lang. Saglit lang. Tatalon ka na kaagad eh.
Agdi ko swing, kadanaw man. Baba na, baba na, dali. Ay, nagasti. Agibag ta, agibag ka.
Kaya mo sa tadanong ko.
Pinagado, ti bi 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 bi.
Imbag hindi ta nang nangikabilak ti lungkot ta Yung mapan, hindi.
Nabasa.
Mamaya!
<laughs> Hey, Dion.
Doon na kay ma'am.
White sand dito guys sa Palaui. Grabe, ang ganda. I love Philippines, sabi pa din.
Punta kayo kay ma'am. Good morning, ma'am. Hoy, bilisan mo daw.
So, good morning po. Kami pong magiging guide nyo, Marlene Baloloy po.
No.
Uh, Felisa Tatib po. So, welcome po kayo dito sa Cape Engaño, Palaui Island, Landscape and Seascape po. So, mayroon pong patakaran natin na dapat po sundin. So, bawal magkalat po, bawal magtapon ng basura, bawal kumuha ng kahit ano pang bagay na nandito po sa loob ng protected area po. Garbage in, garbage out po.
Sige po.
So, ang pupuntahan po natin ay ang lumang lighthouse po. eighteenth century na po. So, uh, ang aakyatin po natin, ang layo po ay may one hundred ten meters above sea level. Mayroon din siyang taas yan na four hundred twenty meters. fifteen to twenty minutes po ang paglalakad natin, depende po sa atin. Kasi yung magpapabagal dyan ay yung pagpipicture taking po.
Mm-hmm.
So, may, may hagdan rin siya na four hundred thirty-seven stairs lang po, baby step po.
Mm.
So, paalala lang po, magdala po tayo ng sapat na tubig, baka tayo uhawin. At kung may makapag-C R po, mag-C R na rin dito kasi wala po din C R sa taas po. Yan lang po.
Ayun.
O, sino nasisiya?
The Verde.
Diba ang na dayto?
Ayan. Ano ti tawag yun kaday ito ite?
Wild pandan.
Wild pandan.
Eh, ramidin nga ako dito, ikaw mo.
Ikaman kalugong banig.
Sabi nila, dumaong daw dito yung mga Espanyol noong unang panahon. At uh, nung makita niya ang kagandahan, naengganyo. So, napakaganda. So, tinawag niya na Cape Engaño.
Ay tagayam di inikot tay tatay.
Diretso dito ko. No, datay dito yung makita natin Dos Hermanas.
Hmm.
You are now entering a
Lighthouse.
Dos Hermana.
lighthouse
Ay dito iti Cape Engaño? Sumutlad tagayam ti. Ayun. Nagpintas mo ti bunga na dito na orange. Wild pandan. Naka, urahan tayo gayam magpayong kadaga.
Ito na yung inakyatan natin na one thousand steps.
one thousand steps.
Ang, ang lakas ng hangin sa taas.
Kalimutan ko na.
Dami kami kasama sundalo eh.
Asa Tanay Rizal. Pagmanta na semento gayam daytoy.
Bantag. Kilala niyo yung si Bantag? Dati yung sa bureau. Kasama namin yung dati umakyat.
Bucor. Hindi ka na naalak mo ti cellphone mo mo Krista mita.
Diyan ata. Diyan lang umpisa.
Nadaanon tayo mula tayo makikita tayo ti picturean.
Ayan.
Sila nangato unay ma'am.
Ganun yun ay.
Palaui Island. Grabe, ang ganda. Ayan, puting buhangin. Tapos, luntian yung paligid. Kaya pala madalas yung mga kinakasal, dito sila nagpictorial.
Naglanlang at napay.
Punasam data lang at mo.
May umakyat dito na ninigarilyo. Dito lang tinatapon ah.
Kung dapat hindi sila nagano.
Dapat kasi hindi sila nagtatapon.
Ayaw.
Ano na? Pahinga muna si King. Pahinga muna eh.
Palawi moment. Wala yun.
Ha, picture, smile.
Hinihingal. <laughs>
Hinihingal ako dyan lang kaya.
Ah.
Okay.
Sabi mo kanina,
Teka ko nga. Nakayam pa itang?
Kamang ka no. Kaantay ka na.
hindi na makapagsalita sa tatang eh.
Kayang-kaya daw.
Kayam tutungagay? Ganito pala sa Palaui Island, guys. Mula sa San Vicente hanggang dito, forty-five minutes yung bangka. Oo. Ay, kubo lang pala to.
Tapos aakyat na tayo papunta ron.
Whew.
Mag-rest kayo muna.
May pa ako.
Buti na lang may race of time.
Wow.
Woo!
Are you okay?
Ganda. One, two.
Uh, ah, tabian mo si dito ka.
Ay.
Apo ko nan.
Oh, hindi jam.
Oo.
Ayan po yung Didicas Volcano.
Ang dami pa palang pasyalan dyan, babes. Oh.
Marami. Ooh.
Bulkan pala yan.
Halika na.
Dito na.
Halika na. Dali, daling mo na yan, Mia. Ah, ito, babes, oh. Saglit lang. Ah.
Hawakan ko.
Halika na. Halika na, halika na. Pangit ka? Tara.
Pahol ba man ay. Ay, Allah.
Ay, ito na yon? Wow.
Hello.
Wow. Okay. Pag yan ang ti bandera da ito, ida na, ma'am.
Wala, sandayal ay tamam, orasan.
Ah, orasan. Orasan kung ano <laughs> may tug ka lang kasi.
Walang gamin kay anino ngamin talalaan da dito nga pagurasan kano idi.
Hmm.
Ay, si Kamot.
Wow.
Balon.
Ito, yung balon?
Ah.
Naging wishing well na.
Ah, wishing well. Mag-wish ka, Bi.
Oh. Ah.
Mag-wish ka, Bi.
Oh.
Parola ng Cape Engaño. So, ayan guys, nandito na tayo sa ano, Cape Engaño. Cape Engaño Lighthouse, Faro de Cabo Engaño. Ayan. So, pictorial yung mga kasama natin. Wow.
Wait lang po.
Hi, Dion!
Ayan oh.
Unang akyat ni Dion sa parola na.
Jika. Ay, ala, naglaing na ako ti mother.
Halika na, babes.
Ayan, so may, may kwarto dito guys. Ayan siya.
Kaya tayo.
Lutuan, parang grillan yata to eh. Ayun.
Wow. Wow. Wow.
Pare-parehos.
Mayat atin. Aglalo nagsabong dati, mama. May ko lang tayo tayo nagsabong.
Mm. Anya sabong na. Oh.
Dati, red ba?
Mas matibay ti bil-, bil- building idi niya. Apikas lang nagbungkog mo titana. Na guys. Wow. Uy, dagat's here.
Doon, oh. Mag, mag-ano pa yung bulaklak eh.
Mm.
Kuha ko pala sabong na gayam.
Oh. Wow! First trekking ni Dion, nakarating ng
Malawi.
Palaui.
Kat, uh, amok mga challenge na mo tingin.
Pag ganito ka, ma'am, kasi makuha yung island. Ayan. May back.
Wow, nandyan na yung island.
Tama na. Kanga dagiti ubing ti millennialan dagiti pagpakit lalakay ti millennialan. Maap-up dagiti Jason Christmas.
Hindi ba nagpicture na? Hindi na.
Nay. Kung nagsiya at nagkadala. Okay, lagi na sini.
Go, bilis na! Si Barcelona.
Ganun lang. <laughs>
Mak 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 ako'y awan si tatak na mukha.
Yan na.
Oh, tara na.
Yung basura natin.
Wala ito nandun kay Jason.
Oh, kailangan walang basura.
Kailangan wala basura na iiwan ha.
Jai. Apay nga ta nagbungkog mo tayo ito nga ta.
Okay. Kung ma'am dahil sa sahod ulan nga medyo bubong.
Ah.
Ito nga iteta, daabot na dita diretso ito eh.
Sound ulan. Malay.
So nakakaiba eh.
Hmm.
Tapang baka siguro tayo gamgamit ko nala dagi muna nakakita niya.
Ti.
Gamgamit. Or dagi dagi.
Apay damo nga tagamit da dito nga tayo day.
Nalala da nga ta.
Ta nga di pa picture mo ta.
Paano mo nga ito?
Nakuha na natin na.
Panasa mo yung sipon to.
Hmm.
Saan yung pan-pan yun?
Diyan.
Oo, tara na, tara na. Oo, kalma.
Ape, awan mo na pa mo pa?
Imbati mi.
Labo, oh.
Wow.
Oo, kalma.
Tinimi. Oh. Inaldaw daw umay da kita D N R, ma'am?
Kasarayhan.
Ay.
Tinag to malagi po tila.
<laughs> Apay lalaki. Ano diyan? Nag-enjoy ka ba diyan?
Hindi yan, nag-enjoy, nagpapabuhat lang naman kay Tito.
Papabuhat.
Kay Tito, hirap.
Nagpicture ka no ni Ama <laughs> Joy.
Picture video daw.
Picture video daw ni Amang Ando. Oh, basahin mo nga nga Rodang. Anong sinasabi niyan?
Ito gobyerno dito of the Philippine Island Selective Bureau, Manila, twenty July
Executive. Executive Bureau. nineteen oh three pala yan.
nineteen oh three.
Reservation of Cape Engaño Light Station, Island of Palaui.
Papa. Nung naging reservation na po yan.
Philippine Coast Guard Law of two thousand nine, Section twenty-two.
Oh. O, picturein na kita tang.
Oh.
Wow!
Oh, kalma. Dion, kalma.
Baby, kalma.
<laughs> Oh, kalma. Dion, kalma. <laughs>
Tapusin mo, anak ko. <laughs>
Tawan-tawa siya sa ginagawa niya.
Ay, basang-basa sa pawis. Eh, mismo kayo tatanak ko kadan sa gayang bayad na.